May kakilala ka bang biglang nagbago? Dating maayos, masaya, may pangarap. Pero ngayon, lagi na lang nakatunganga sa cellphone. Pula na ang mata, walang tulog, walang gana sa buhay. Tapos utang pa ng utang, laging paload o pahiram. Hindi droga ang inaasahan mo, no? Scatter, oo. Yung online slot game sa Android. Yung akala mo simpleng laro lang, pero yan ang dahan-dahang sumisira sa utak mo, sa disiplina mo at sa kinabukasan mo. Tapos ikaw pa mismo ang nagpapaloko. Gising ka nga pero parang tulog. Scatter ang bagong droga ng mga tamad, ng mga desperado, ng mga umaasang baka sakali. Baka sakali manalo, baka sakali bumalik ang talo. Pero ang totoo, hindi ka na umaasa, adik ka na. Kung natamaan ka, hindi ka nag-iisa. Pero kung gusto mong magising sa brutal na katotohanan, like mo to. Subscribe ka rin kung sawa ka ng maging mahina. Ito ang channel ng mga tahimik pero malakas. Ano ba ang scatter? O isang Android app. Parang laro. Pero ang goal, manalo ng coins na pwede mong i-convert sa GCash, load, minsan ay cash. Pero ang sistema nito, slot machine simulation. Para kang tumataya sa casino. Pero this time, hawak mo lang cellphone mo. Real talk. Wala kang control. Random lahat. Tinrigger ng dopamine ang utak mo tuwing nananalo ka. Naglalabas ng reward chemical ang brain mo. Pero konti lang yan. Yung talo, walang pakialam utak mo. Hindi mo namamalayang inuubos mo na oras, pera at dignidad mo. Scatter pa more. Ano, mag-scatter ka na naman? Tataya ka ulit? Top up, GCash, ilang pindot lang. Sabay dasal na sana pumaldo. Baka manalo. Baka bumalik yung talo. Baka ito na ang swerte. Ilang baka pa bago mo ma-realize na ginagatasan ka lang ng app na yan. Tapos ayan na naman, talo, sasabihin mo, last na to. Pag di pinalad, tigil na. Pero hindi ka tumigil. Nautangan mo na yung tropa mong hindi ka na kinakausap. Binenta mo pa headset mo para lang makabawi. At nung tumaya ka ulit, natalo ka na naman kasi hindi mo na-realize. Scatter pa more. Hindi mo kalaban ang swerte, kalaban mo sarili mong kahinaan. Ganyan ang nangyari kay Stanley, twenty-nine. Dati siyang nag-aaral, may part-time sa fast food, nagsisave pang negosyo, na-introduce sa scatter ng tropa, naka-jackpot daw kasi. Sinubukan niya, two hundred taya, naging one thousand five hundred, wow, sabi niya, madali lang pala, isang linggo, five thousand na ang nataya. Wala na siyang pera, pinangload ang pambayad sa kuryente. Ngayon, umiwas sa pamilya, wala nang balak bumalik sa pag-aaral. Pero scatter, nasa phone pa rin, scatter pa more. Anong tawag dun? Hindi na libangan yon, tol. Addiction na. At ikaw na mismo ang sumisira sa kinabukasan mo. Si Darwin, twenty-one, tambay. May pangarap sana raw makapag-ipon para sa motor.
Nakaipon ng three thousand, taya sa scatter.
Panalo eight hundred first day. Wow, ang dali.
Day two, talo five hundred. Day three, nilagay buong ipon, ubos. Ngayon, nakikitulog sa tropa. Nahiya sa magulang, at ayaw nang tumingin sa salamin. Bakit? Kasi alam niya kinakain na siya ng kaadikan. Ginusto mo yan, di ba? Scatter pa more. Ang brutal na epekto, una, nawawala ang disiplina mo. Dati kaya mong magplano. Kaya mong maghintay. Ngayon, isang click lang nabubura ang tiyaga. Imbes na mag-ipon ka para sa long-term goals, inuna mo yung panandaliang kilig ng panalo. Instant gratification. Parang bata na gusto lahat, ngayon na. Huwag mong sabihing disiplinado ka kung hindi mo kayang pigilan sarili mo sa pagtaya. Pangalawa, nawawala respeto mo sa sarili mo. Alam mong mali pero ginagawa mo pa rin. Alam mong nalulugi ka pero umaasa ka pa rin. Kahit ikaw, hindi mo na kayang tignan sarili mo sa salamin ng diretsyo. Napapaisip ka na, ganito na lang ba ako? At habang unti-unting bumababa tingin mo sa sarili mo, wala kang ginagawa para baguhin to. Yan ang tunay na pagkatalo. Pangatlo, nawawala ang goals mo kasi nakatutok ka lang sa next win. May mga plano ka dati, di ba? Negosyo, biyahe, pambili ng gamit, pag-aaral. Pero lahat yon, tinapon mo sa gilid para lang habulin yung susunod na spin. Wala ka ng focus. Wala ka ng direksyon. Isa ka na lang robot na nag-aabang ng scatter-scatter jackpot. Pero habang tumatakbo ang oras sa screen mo, yung pangarap mo, naluluma, naiiwan. Pang-apat, nawawala ang relasyon mo sa pamilya kasi lagi kang tahimik, iritable. Hindi ka na nakikipag-usap, laging nakayuko sa phone. Konting ingay lang ng kapatid mo, irritable ka na. Kapag may humingi ng tulong, ang laging sagot mo, busy ako. Pero ang totoo, nag-aabang ka lang kung lalabas yung wild symbol. Sila gusto kang kausapin. Ikaw gusto mong manalo. Hanggang sa sila sumuko na sa'yo. Ganyan ka na ba kalalim sa hukay ng adiksyon? Panglima, nawawala ang honor mo bilang lalaki dahil mas pinili mong sumugal kaysa magsikap. Ang tunay na lalaki may paninindigan, may disiplina, hindi umaasa sa swerte, kundi umaasa sa sariling kakayahan. Pero ikaw, pinagpalit mo ang dangal mo para sa next bet. Nagmakaawa ka pa minsan para lang makapag-top up. Tapos ang justification mo, baka manalo eh. Grabe ka na pare, hindi ka man lang lumaban. Pinili mong matalo hindi sa laro kundi sa buhay. Gusto mong yumaman pero ayaw mong mapagod. Pero teka, wag mo kalimutan na mag-like at subscribe ka para sa susunod na ganitong content. Ano, na-realize mo na ba na kinakain ka na ng scatter? Aminin mo na sa sarili mo na adik ka na sa larong yan. Gusto mong matigil to? Sigurado ka ba? Gawin mo to habang hindi pa huli ang lahat dahil ang pagsisisi ay laging nasa huli. Uninstall mo na yan. Walang kapatawaran. Uninstall mo ngayon na. Huwag mo nang sabihin last game kasi yung last game mo na yan, Hindi yan matatapos hanggang sa hindi mo namamalayan. Ilang buwan na ang lumipas. Hindi pa rin tapos ang last game mo. Aminin sa sarili mo na slave ka nito. Tama, alipin ka. Ginagamit ka lang ng app na yan para pagkakitaan ka sa ads. Habang ikaw, ubos ang oras, ubos ang pera, ubos ang dangal. Gumawa ng daily routine, bumangon ng maaga. Mag-exercise, magbasa, humanap ng pagkakakitaan na legit. Hindi yung inaasa mo lang sa swerte. Isulat ang mga nasayang. Ilabas mo lahat. Ilang oras? Ilang pera? Ilang pagkakataong sinayang mo dahil sa larong yan. Masakit, dapat lang, para tumatak. Maghiganti sa sarili mong mahinang version. Oh, patayin mo yung tamad, yung adik, yung umaasa lang. At palitan mo ng taong may goal, tahimik pero mabagsik. Walang ibang sisihin kundi ikaw. Ikaw ang pumili niyan. Ikaw ang nag-download. Ikaw ang naglaro. Kaya ikaw din ang may kakayahang huminto. Gusto mong maging alpha? Pero isa kang linta. Gusto mong umangat? Pero takot kang umalis sa comfort zone. Scatter is not a game. It's a trap. Ginawa para sayangin ang buhay mo habang nanonood lang ang mundo. Pero ito ang katotohanan. Lahat ng matatagumpay na tao may self-control. Hindi sila adik. Hindi sila umaasa. Gumagawa sila. So tanong ko sa'yo ngayon, handa ka bang maging killer ng sarili mong kahinaan? O isa ka lang sa milyon-milyong patay na kaluluwa na nabubuhay sa swerte? Gusto mo ba talagang magbago? O adik ka lang sa ideya ng pagbabago pero wala kang balak kumilos? Isipin mo to habang naka-off ang phone mo. Kung hindi mo kayang kontrolin sarili mo sa isang simpleng laro, paano mo kakayanin kontrolin ang buong buhay mo?